Naaalala niyo pa ba si Kiray Celis, yung batang makulit dun sa programang Goin' Bulilit? Naging comedy leading lady na rin ni Derek Ramsey at Enchong Dee. Nako, big time! Pero ngayon, total transformation daw ang mayroon sa kanya. Hindi sa kanyang looks, kundi sa love life, pangarap at career bilang bagong negosyante sa mga produkto niyang pampaganda. Aba, level up na si Kiray. Opo, pampa-fresh like her. Kaya huwag niyong taasan ng kilay si Kiray dahil iba ang karisma niya these days online. O di ba? Taray ni Kiray. Bulilit man siya noon sa inyong paningin. Tiyak naman daw sa telebisyon siya'y nagniningning.
Yes, ma'am. Magluto ka na marami mamaya. Dadating kasi ang mga amiga ko eh. Yes, ma'am. Anong gusto niyong luto? Yung babalik pa sila o hindi na?
Abay, sino ba naman ang hindi napahagikgik sa kakatawa sa mga bulilit punchline ng dating child star, ngayon comedy princess na si Kiray Celis.
Mo kung bakit hindi ko kamukha si Atsing Fatima. Iniisip mo kung saan ako pinagli ng nanay ko, di ba?
Hmm, wala naman ako sinasabi na... Hmm.
Pasok na ako. Ate.
Honey?
Pero rewind muna tayo ha, dahil hindi lang sa Goin' Bulilit unang nagmarka si Kiray.
Wait.
Ang pinagsimula ng kanyang pangarap na sumikat
Wait, demonyo.
ay nang nakatungtong sa entablado ng Magandang Tanghali Bayan o M T B nung siya'y tatlong taong gulang pa lang. Lights, camera, ready na ako mag... Ay, dressing room raid with Kiray. Dito nalalabas ang mga pinakamadramang usapan at juicy na mga revelations. Handa na ba kayo? Wow! Hello, Kiray! Ang tagal na nating hindi nagkita.
Hello po. Oo nga po.
Ano ba yan? The baby is now a lady.
Po. At ganun pa rin po kayo kaganda hanggang ngayon.
Oh, wow. Thank you. Hindi pagpapabida on-screen ang main goal ni Kiray, kundi pakikipagsapalaran sa mundo ng showbiz upang makatulong sa pamilya niya na naghihirap. Si Kiray po, three years old pa lang, eh kumakayod na. Ginawa mo daw yun para makatulong sa pamilya?
Opo, kasi po talagang uh, wala kami pambayad ng renta. Ayoko na pumunta yung papa ko sa ibang bansa.
Three years old ka pa lang, naisip mo na yun?
Kasi po, laking hirap talaga ako.
Mm-mm.
Namulat ako sa hirap.
Himala! Ang aga mong umuwi ngayon. Sinunod ko lang ang utos ko.
Sineryoso niya ang mga projects na nakukuha. Sa bawat script na kinakabisa, pamilya niya ang kanyang nasa ulo.
Every time na Humaharap ako sa camera. Hindi ako artista. Humaharap ako bilang nagtatrabaho ako kasi nagtatrabaho ako para sa pamilya. Ang ganda-ganda ko.
Hanggang unti-unti nakilala ang pangalang Kiray.
Walang duda. Mahal ko yung ginagawa ko. At the same time, dito ko nakukuha yung pera para makatulong sa family ko hanggang ngayon.
O F W ang kanyang tatay at ang kanyang ina naman ordinaryong may bahay.
Kaya sabi ko na nung bata ko, ako na lang mag-work para hindi na umalis yung papa ko.
Ang kahirapan, ramdam ng pamilya ni Kiray. Umabot pa sa puntong halos wala na silang maiulam sa araw-araw. Ano yung hirap din nung hindi kayo nakakakain tatlong beses? Ano yung hirap?
Opo, minsan um, asin lang yung ulam.
Sample.
Po, minsan wala talagang makain.
Totoo pala yun?
And um, hindi kami nakakanood ng T V. Wala kaming appliances. Wala kaming electric fan. Sa lapag lang natutulog. Ganun po talaga.
Eh saan ka na?
Am lang yung iniinom nung bata. Opo. Kaya siguro hindi rin ako lumaki. Hindi ko naman masisi rin. <laughs> Oo.
Nangungupahan lang din noon ng pamilya ni Kiray sa Maynila. Hindi nakapagtataka na ang ultimate dream niya, mabigyan ng sariling bahay ang kanyang mga magulang. Pero hindi naging madali ang buhay artista ni Kiray.
Bata pa lang ako or Goin' Bulilit pa lang ako. Ako yung ano, tampulan ng bash. Yung ina, ako yung lagi inaasar. Ako yung pangit na role, ganyan, pangit, may mga ano, dumi sa balat.
Kibit balikat na lang daw siya sa kanyang mga bashers.
How do I handle bashing? I don't mind. Papasok lang siya sa kanan, lalabas agad siya sa kaliwa.
Sa mahigit dalawang dekada ni Kiray sa showbiz, kaliwat kanang mga pelikula na ang pumapatok sa takilya na siya ang bida.
You are ten minutes late.
Sorry po.
Ang mga leading man niya hindi lang din basta-basta. Si Derek Ramsey at Enchong Dee lang naman ang ilan.
O M G! Nandito na tayo!
Pero pagliligaw ng komedyanteng aktres, walang lugar ang kilig noon sa kanyang priority. For the family kasi ang kanyang focus. Nagbunga naman ang paghihirap ni Kiray.
Papasilip ko sa inyo ang aming nabiling bagong bahay.
Nakapagpundar na siya ng house and lot para sa mga mahal sa buhay.
Ito na. Ito na ang pinakamagandang view sa lahat.
May sarili na rin siyang sasakyan.
Hanggang ngayon napoprovide ko pa rin yung mga kailangan at gusto nila. And ngayon, hindi lang may sariling bahay yung mama ko. Napatayo ko na rin siya ng mga paupahan. Ako na nagpaaral sa mga kapatid ko. Ako yung nagpapaaral sa mga pamangkin ko ngayon. Ako yung sa mga needs nila, sa mga wants nila.
Masarap sa pakiramdam na nagkaroon kami ng anak na Kiray. Siya na po talaga ang breadwinner namin hanggang ngayon po. Sobrang proud na proud po ako sa anak ko.
Pero ngayon, pasabog si Kiray. Usap-usapan siya sa online. Bakit kaya siya nagtitrending? Anong bagong career ang meron si Kiray? Sa pagpihit kasi ng mundo noong twenty twenty, kasabay din nag three sixty ang kanyang kapalaran.
By Switzerland, two in one blender.
Mula sa pag-aartista, naging online seller na siya.
High performance power.
Gusto raw niyang mag-try ng something new. Marami din talaga ang umusbong sa online selling. Nagkaroon talaga ng ano eh, lalo na itong babaeng ito, napakamaparaan.
Yes, sa mga...
Eh so, dun ba ipinanganak ang iyong pag-online selling?
Yes, dun po pinanganak ang pagla-live. Kasi 'di ba parang tinatamad lumabas yung mga tao, bawal lumabas, puro online, kahit mga groceries, 'di ba yung mga pagkain, hihintayin mo na lang dumating or i-deliver sa bahay nyo.
Ah.
So parang dun po nag-start na, why not dito ako magbenta? Kahit anong ipabenta sa akin, binibenta ko talaga.
Hmm. Nakaka one million ka daw ng benta.
Yung una kong live, yun nga yung one million, um, yun yung kinita nung kumuha sa akin. So parang, since businessman nga si boyfriend, sabi niya, alam mo, kung tayo yung may-ari, kung ikaw mismo ang C E O ng mga binebenta mo, sa'yo lahat yan.
Okay. Correct. Yun nga lang, hindi lang dagdag kita ang kanyang nakuha noon.
Bumili ka ng isa, dalawa darating sa'yo. Pag bumili ka ng dalawa, apat yung darating sa'yo.
Dagdag timbang din ang kanyang nahita, kaka-live selling.
Tumaba ako nung pandemic din. Hindi ko napansin na parang sobrang laki ko na pala. Tapos ang dami na nagsasabi na parang, oh, buntis ka ba? Ang laki mo na, ang taba mo.
Kapag marami tayong na-intake na fatty foods, lumalaki tayo. Tapos pag nandyan ang sugar, if you uh, eat too much of anything, napupunta siya sa storage ng katawan natin.
From this to this, ang pagtitinda niya online nag-transform ng bongga. Hindi lang sa laman ng kanyang bulsa, kundi pati na rin sa kanyang overall na itsura.
Welcome, Rated Korina! Pasok kayo sa tahanan ng aking mga produkto. Ipapakita ko sa inyo kung gaano po ako ka-hands-on sa aking negosyo na Hot Babe and Hello Bloom. Tara po, handa na ba kayo? Good morning po! Super hands-on kasi po yung mga flavors, yung packaging, yung mga posting namin online. Talagang chinecheck ko po talaga.
Inumpisahan niya ito sa pagfo-formulate ng kape na nakakapagpapayat daw.
Good afternoon po! Ayan, live tayo ngayon sa ating Hello Bloom at Hot si Hot Babe.
Isinare niya sa kanyang mga followers ang sikreto.
Kung gusto mo talaga mabilis. Mga nag-check out talaga.
At ayun, bumenta ng wagas sa madlang people.
Babatiin natin yan lahat para makapag... Kung mahilig ka sa kape, gusto mo mabilis na pumayat, let's go for the Hot Babe. So, hindi lang siya pagpapapayat. Ito rin yung era ko na healthy era. So, naisip namin tong mga products na to, na Hot Babe and Hello Bloom, dahil hindi lang basta papayat ka or sexy ka, pero magiging healthy ka rin.
Sa kanyang weight loss journey, tatlong klaseng slimming coffee ang kanyang naging kakampi. Ang isa nagtataglay daw ng low-carb ingredients na nagbibigay ng vitality at focus. Mayroon ding gawa sa Robusta, Arabica at chia seeds na nakakatulong naman sa pagkontrol ng diabetes. At ang kape na may ginseng at L-carnitine na mga potent antioxidants. Ang lahat ng ito sinasabing nakakapayat at mabisa raw sa digestive system.
Yung mga slimming coffee ang na-offer kasi nila is parang may feeling ka na busog. So marami tayong ingredients na ini-incorporate sa ating slimming coffee na we have to make sure na meron yon para matawag natin and for it, us to enjoy yung benefits ng slimming coffee. So for the ingredients, uh, meron tayong tinatawag na L-carnitine, which helps increase our metabolism. Tapos Garcinia cambogia, which acts as an appetite suppressant. Tapos nilalagyan din nila ng stevia, which is a natural sweetener. Less ang sugar, less ang calories din ito. So you have also ashwagandha, psyllium husk, tapos meron mga ginseng, which are all antioxidants.
Ang say ni Kiray, hindi raw sapat na balik alindog lang. Dapat ay blooming at healthy din ang skin. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Kapag kasi nagpapayat ka, di ba ang tendency magda-dry yung balat mo. So, ayan, kaya meron tayong Hello Bloom saka Hot Babe. Kasi kapag um, tinulungan ka ni Hot Babe magpapayat, meron tayong Hello Bloom para hindi maging dry yung balat mo.
Kasama na rin sa mga pinapamine ni Kiray sa kanyang mga suki ang mga inuming pampaganda. Hello Bloom Gleam, Glam at Glow. Inuming pampafresh, pampabata at pampaputi. Hindi rin mawawala ang collagen drink na paborito ni Kiray.
Collagen is the building block of our skin. As we age, bumababa ang amount of collagen in the skin. Pag bumababa ang collagen, nakikita mo yung skin na nagsasag, nakikita mo yung stretch marks.
Tsaa is life. Nagbibigay daw ito ng younger looking na itsura. Alternatibo daw sa mga hindi afford ang stem cell therapy. Iba-iba ang flavors ni Kiray. May red apple, lemon at lychee iced tea.
Ang stem cell sa ating katawan is repair mechanisms. So, pumupunta siya kung saan may aberya, pumupunta siya kung saan siya kailangan.
Present din ang mga pampaputi na flavors niya na lemon cucumber, watermelon, may grapefruit. Naku, gumaganda ka na daw, may health benefits pa raw, sabi ni Kiray.
Ang glutathione, tinatawag nating master antioxidant. So, marami siyang benefits sa katawan natin. Para siyang nagkokolekta ng basura. So, the amount of glu- glutathione, we have to supplement. So, you have to make sure that hindi fake ang products, legitimate ang company who's selling it. So, you could check F D A for approval and for red-, F D A registration. So, you have to make sure na well-researched ang isang product, well-tested.
Sa asenso ng negosyo ni Kiray, maraming kababaihan na inspire sa kanya. Nandyan ang fresh graduate na si Camille, naging fresh daw dahil kay Kiray.
Simula nung mag-enter ako sa adulting life ko, naku, nakaka-stress pala, lalo na sa work. Dahil po doon, napansin ko na nahaggard na ako, yung skin ko naging dull na, parang feeling ko pumangit ako.
Si Blair naman, pimples ang naging problema.
So, nung nag-start yung senior high school ko, doon ako nagkaroon ng breakouts talaga. Grabe yung dami ng pimples ko noon. Siguro dahil na rin sa stress, puyat, dahil sa schoolworks, yan, kulang lagi ako sa tulog. Plus, yung commute pa, yan, yung, yung pollution, yan, nakadagdag din yan sa pagkakaroon ko ng breakouts dahil dumidikit sa mukha ko.
Si Claire din, problematic. Ang bigat ng timbang ang reklamo niya noon.
Ah, mahilig po ako sa sweets like, ah, chocolate, mga junk food, ah, wala po akong ano sa pagkain nun that time. Lahat talaga kinakain.
Pero dahil lodi nila si Kiray, aba, achieve na ulit ang pagiging sexy at freshness overload.
Mula nung inumin ko ang Hello Bloom, marami ang nakapansin na blooming daw ako. Happy naman ako sa results. Kita naman, di ba?
Hindi enough yung pag-skincare lang, dapat blooming ka rin from within. Nakatulong din talaga yung Hello Bloom na may collagen sa pagiging ah, fresh ko, tsaka nawala yung pag-breakout and pimples ko.
Bukod sa pagbabawas ko ng pagkain na nag-exercise ako, at syempre meron akong sikreto na nakatulong talaga sa pagpapayat, si Hot Babe Coffee. Nag-less crave ako, wala akong ganang kumain. Yun po yung naging uh, effect niya po sa akin.
Avocado fifteen.
Marami nga ang humanga kay Kiray bilang artista at negosyante.
Ko, matamis.
Pero ang isa pang sikreto kaya blooming ang ating prinsesa dahil may lalaking nagpapatibok sa kanyang puso. Kuhang-kuha niya ngayon ang gandang kakainlaban.
Siguro akala nila hindi ako makakatagpo kasi sobrang bait talaga nung boyfriend ko ngayon. And alam ko na siya na talaga kasi po mahal siya ng mama at papa ko. Mahal siya ng buong family ko. Kaya alam kong siya na talaga para sa akin. Marespeto siya sa mama at papa ko. Yun talaga. And um, never namin pinag-awayan yung pera.
Okay.
And kung ano yung sa kanya, sa akin. Kung ano yung sa akin, sa akin lang.
Ay, pinakamaganda yon!
<laughs>
Ang say ni Kiray, huwag daw siyang taasan ng kilay dahil kung ano man ang mayroon siya ngayon ay bunga ng kanyang pagsisikap at pagmamahal sa pamilya. So, C E O na siya, you're loving it. Gusto mo yung buhay ng negosyante.
Iniisip ko lang po parang tendera pa rin ako, nagla-live sell pa rin ako. Like, I'm enjoying it. I'm very thankful kung sino yung mga katabi or mga nasa paligid ko ngayon kasi sila talaga yung nagpapababa sa akin hanggang ngayon.
Ngayon na online sensation na siya, tuloy-tuloy lang ang pagmamine ni Kiray sa mga bagong opportunities. Nag-add to cart din siya ng extra kasipagan para tuloy-tuloy nga naman ang kanyang asenso. O di ba? Nagulat kayo? Ang taray ni Kiray! The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H Balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.